Dok, bakit lagi na-admit si baby? Ano po ba ang dahilan? Sige, pag-usapan natin kung ano nga ba ang mga possible reason kung bakit laging nasa hospital si baby dahil sa pulmonya. So, isa-isahin natin at i-check nyo na lang kung ano ba ang posibleng reason base po ito sa kaso ni baby. Good day, Pinay Mommies! Ako po si Dr. Pedia Mom, isa pong pediatrician at isang nanay din na katulad po ninyo at gumagawa po ako ng mga content, ng mga videos patungkol sa pedia tips, parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby. So unahin na natin ang unang reason. Ang pinakaunang reason ay baka talagang sadyang mahina ang immune system or resistensya ni baby. Alam niyo, ang formula sa batang may sakit ay malakas ang virus, ang bakterya, plus mahina ang immune system equals disease or illness. So kapag nag-combine po yung dalawang yan, talagang magkakasakit at magkakasakit si baby. Pero yung mga may malakas na immune system, kapag nadapuan siya ng virus, kahit malakas pa ito, pero malakas ang pangatawan ni baby, meron siyang mild symptoms, pero after ilang araw, gagaling na siya agad kahit hindi kayo naggamot, kahit nagpahinga lang si baby, natulog lang siya, kinabukasan okay na siya. So pag ganun, healthy talaga si baby. Pero yung mga ibang bata na dinapuan lang ng bahagyang sipon, kinabukasan may pulmonya na. Grabe na kasi ang mga virus ngayon at yung mga bakterya. Malalakas na, kaya kailangan magpalakas din si baby. O, lagi ko naman sinasabi to sa vlog ko kung paano maging healthy si baby. At uunahin ninyo, nasa sinapupunan pa lang si baby. Habang pinagbubuntis niyo si baby, sa loob pa lang ng sinapupunan mo, kailangan healthy din kayo. So, kailangan healthy yung kinakain ninyo, nag-yoga at nag-exercise kayo, iwasan nyo na yung mga bisyo nyo noon, kung meron man, ito yung mga alak, yung mga sigarilyo, at syempre kung lalabas kayo, kailangan naka-face mask para naman hindi kayo nakakalanghap ng ibang usok or virus. So, isa yon. At kailangan meron kayong prenatal check-up sa inyong mga OB. At yung mga ibang tips ko sa inyo, kagaya ng breast milk hanggang 6 months of age, no junk food muna, updated ang mga vaccine, and so on. Number 2, possible reason kaya lagi na-admit ang inyong chikiting ay may iba siyang sakit. May mga comorbids siya. Sa mga adult patient, kapag may comorbids ang isang adult patient kagaya ng diabetes, hypertension, once na dinapuan niya ng pulmonya, malala. Kaya nung nakaraang pandemic, ang mga natatamaan ng malalang COVID ay yung mga may comorbids. So, ganun din sa bata. Kung meron siyang comorbids kagaya ng heart diseases, kidney problem, mga congenital diseases, kapag dinapuan po yan ng virus or ng pulmonya, malala po talaga at kailangan i-admit sa hospital. Yung mga patients dito na meron mga cerebral palsy din, mga merong sakit sa bato, sa balat, sa immune system, ay malala din ang kanilang pulmonya once na dinapuan sila. Number 3, another reason is hindi updated ang bakuna. Yung mga ibang mommies, akala nila kapag sinabing kumpleto na ang bakuna, kumpleto na pati booster. Pag sinabi namang updated, magkaiba po kasi yun, kumpleto at saka updated. Kapag sinabing updated, kumpleto siya, or I mean updated siya, base dun sa kung ilang taon na siya. Kung kumpleto naman ang sinabi ni mommy, ang next kong question dyan, saan po ba nabakuna? Kasi ang akala nila kapag sa center natapos na nila is kumpleto na. So, hindi po considered as kumpleto ang bakuna ni baby kapag natapos na siya mabakunahan sa health center dahil meron pa nga mga booster. So, kung 3 years old na si baby at natapos niya yung bakuna sa health center, hindi po siya updated at hindi rin siya kumpleto dahil meron pa mga booster at 15 months, 18 months, and then of course every year kailangan meron siyang flu vaccine. Kung gusto nyo malaman yung tungkol sa bakuna, may mga vlogs po ako about dito para mas maliwanagan po kayo. Ito pang-apat to, kailangan mapakinggan niyo po ito. Fourth reason kung bakit palagi na-admit si baby as pulmonya is baka naman mali ang diagnosis. So, pwede po yon. Baka may iba palang problem, hindi lang pala pulmonya, no? So, pwedeng misdiagnosis, pwedeng na-diagnose ng iba, meron pala siyang bronchial asthma, meron pala siyang pulmonary TB, meron pala siyang sinusitis, na pare-pareho kasi yung symptoms ng pulmonya. So, pwede lahat yan may ubo, pwede lahat yan may fever, tapos magkakaiba yung gamot, no? So, ano yung pwede nyong gawin? Ang sabi ko lagi, pwede po kayong mag-second opinion, pero hindi po encourage ang nagdo-doctor shopping. So, kung kayo po ay may tiwala sa inyong mga doktor, pwede po kayong laging mag-follow up. Napaka-importante ng follow up. Kaya ako, I always advise my patients sa mga clinic at sa OPD, kapag naggamot tayo, ang reassessment natin dyan is 3 to 4 days. Yes, 3 to 4 days. Kasi kapag hindi gumagana yung gamot, dapat mag-follow up na agad ang patient. Kasi we need to reassess kung pulmonya ba talaga ito or mangangailangan tayo ng iba pang gamot. But kapag naman may improvement, pare 1 week, nag-improve siya. And then after ilang araw, bumalik na naman, then pwede kasing na-resolve na yung dating pulmonya, pero may nangyari na naman, na-expose na naman siya, nasamid na naman yan.
Or nahawa na naman yan sa ibang virus. So, that's another problem. Regarding sa misdiagnosis, so baka ang question po ninyo, so doc, so mali po yung doktor. Yes, pwede. Pwede po magkamali. Pwede po kami magkamali. That's why one of the advices that I always say to you is yung second opinion. Pangalawa, pwede po kami laging mag-refer sa aming mas senior na doctor. Kaya may mga subspecialists, may mga consultants. Kung mapapansin po ninyo sa mga training hospital, kami po ay laging may kasamang doktor, no? Kung nanonood po kayo ng Grey's Anatomy, kung nanonood kayo ng, ano yung paborito mong movie niya, ay yung ano ni ano? Abot Kamay na Pangarap. Ayun, resident siya and then meron siyang mga senior consultant. So pag hindi na alam, pwedeng i-refer sa mas senior na doctor. So pwede po yun. Okay, ito, very important din kung bakit pabalik-balik ang pulmonya ni baby. Fifth reason is hindi natapos ang gamutan. Maraming reason kung bakit hindi natapos ang gamutan. First is ayaw ni baby ng gamot kaya tinigil nyo. Pangalawa is kulang yung binigay na duration. Instead of 7 days, ang ginawa nyo lang is 3 days dahil okay na siya. So, ang mangyayari nun is lalakas na naman yung bacteria, lalakas na naman yung pulmonya ni baby at magkakaroon na naman yan ng symptoms. Tapos, lalo pa siyang lalakas. So, ang mangyayari, nagkakaroon ng antibiotic resistance hanggang sa mangailangan tayo ng mas mataas na antibiotics. So, mababasa niyo yan sa mga ibang social media platforms, sa ibang mga posts, yung antibiotic or antimicrobial resistance. So, yun po yung reason bakit hindi pwedeng mag antibiotics nang walang reseta ang doktor. Next reason kung bakit pabalik-balik yung kanyang pulmonya is baka meron siyang pulmonary tuberculosis. So, pwede ito dun sa misdiagnosis eh. So, hindi na pala pulmonya yan. TB na pala. So, kailangan ma-requestan siya ng x-ray, skin test, sputum AFB. Actually, dapat merong exposure and yung history is tugma ang tugma sa pulmonary TB. So, isa sa mga symptoms ng pulmonary TB or tuberculosis is yung matagal yung kanyang ubo. Isama mo na dito yung chills during nighttime, tapos pagpayat, yung pagtamlay, and then matagal talaga. Ito, next reason. Next reason kung bakit pabalik-balik sa hospital dahil sa pulmonya si baby is exposure sa <laughs> smoke or sa sigarilyo, sa vape, sa siga. Di ko alam anong Tagalog ng siga, pero basta any kinds of usok. Dahil, hindi naman dahil sa bakterya eh. Hindi naman dahil may bakterya yung usok. Kasi ang nangyayari dyan, kapag allergic si baby dun sa usok, kapag sensitive yung nose or yung ilong ni baby dun sa usok, but usually yung mga babies kasi sensitive talaga yan sa mga usok. So, most of the time, Magre-react talaga sila kapag nalanghap nila yung usok. So kapag nalanghap nila yan, nagkakaroon ng sipon. Kapag nagkaroon po ng sipon, yung mga babies, hindi marunong mag-blow. Ang nangyayari, napupunta yan sa lalamunan, then nagre-react na naman yung lalamunan, uubuhin. Kapag hindi sila marunong maglabas ng kanilang plema, napupunta yan sa baga or nalulunok. Pero yung iba napupunta sa baga, pulmonya. Okay? So, nasa na yung bakterya? Kapag nagkaroon ng mucus production kasi sa ilong, of course, yung ilong, meron naman talagang bakterya dyan. Huwag lang pupunta sa baga. So, yun po yung nangyayari. Kaya please, sa mga household member dyan na naninigarilyo, nag-vape, at yung mga nagluluto, using the siga, maano tagal ng siga? Kahoy, basta using the kahoy, kung maaari lamang, ilayo nyo si baby doon kung hindi talaga maiwasan. Pero syempre, dun sa mga naninigarilyo, wag lang iwasan. So, sana stop na. Kasi para sa inyo din naman yun. Next reason is recurrent pneumonia due to aspiration. So, yung mga aspiration pneumonia. Nabanggit ko na ito dun sa comorbid. So, isa ito sa mga reason kung bakit paulit-ulit dahil may problem sa paglunok. May problem sila dahil lagi silang nasasamid. Ito yung mga cerebral palsy, yung mga merong motility disorder sa kanilang esophagus. Very rare lang to, pero yung mga ibang bata, yung mga may cerebral palsy, sila talaga yung mga pabalik-balik sa hospital. Kaya may mga patients ako na meron silang cerebral palsy, yung mga anak nila may CP, eh, madalang lang silang magkaroon ng pulmonya. So I asked the parents anong ginagawa nila, paano nila naiiwasan na magkaroon ng pulmonya ang kanilang mga patients. So, ano din, very consistent sila sa pagpapakain na nakatayo. Tapos, actually, magaling din kasi yung bata, nalulunok niya. And then yung iba, nagte-therapy sila. So, another reason, to second to the last na to. So, sana matapos na siya hanggang sa dulo. So, another reason kung bakit pabalik-balik si baby is yung bacteria naging resistant na. Dahil nga, tatlo yung reason dito eh. Pwedeng kami, doktor. Pangalawa, dahil kayo, mga nanay. And pangatlo, yung mga drugstore. Bakit? Kasi pag bibili kayo ng antibiotic, magbibigay sila kahit walang reseta. Kami mga doktor naman is, reseta kami ng reseta ng antibiotic kahit hindi kailangan. Yung mga mommies naman is, sila din naghahanap ng antibiotics. No, yung mga iba, nakakabili sila sa mga tindahan, which is bawal talaga. Hindi ko alam kung paano nila nagagawa yon na meron silang antibiotics sa tindahan. So, delikado po yon dahil kapag lagi kayo nag-antibiotics without the prescription of your doctor, pwede talagang mag-mutate yan, masasanay yung bacteria, and then ang gagawin nyo pa 2 araw lang, 3 araw lang, ayan, natandaan na ng bacteria kung ano yung antibiotics na yon. And then, syempre, matalino din yan, magkakaroon ng mutation. And kapag nagkaroon kayo ulit ng pulmonya or ng bacterial infection, hindi natatalab yung antibiotics na yon. At nangangailangan pa ng mas mataas, which is mahirap nang hanapin kahit saan man hospital or saan man drugstore. Nangyari na po yan sa isang Facebook user. Pinost niya po yung kwento niya na naghanap talaga siya ng drugstore para mabili lang niya yung kaisa-isang antibiotic na papatay dun sa bakterya. So, try kong hanapin kung mahanap ko yung kwentong yon. So, anyway, ang next reason po natin kung bakit pabalik-balik na na-admit si baby dahil sa pulmonya ay mahina ang baga. So, kapag sinabing mahina ang baga, yun yung na-develop siya prematurely. So, yung mga premature, may mga patients tayo na born premature, kaya nung lumaki sila, ganun din yung baga nila, mahina. Pero meron naman mga patients na born premature, healthy naman sila. So, yun, risk factor lang naman yon yung pagiging premature ni baby. Kaya nga, kapag nag-clearance kami ng mga naooperang pasyente, importante sa amin kung born term ba si baby or born premature dahil nga dun sa baga. Diba kasi ina-anesthesia natin sila, risky din na magbigay ng anesthesia sa isang patient na premature, no? Pinanganak siyang premature kasi nga mahina nga yung baga ng mga ibang patients. So, yun lang. Sana may natutunan po kayo sa vlog na ito.